Yung mga balat kayo kayo.
Mhm.
Ayun, yun.
Picture is life.
Ayun na guys. Iikot na ako lahat guys.
Island kami guys.
Yeah.
Island yung barko namin guys.
Oh. Pupunta kami sa Malalison Island. Doon sa unahan. So mga twenty minutes daw na biyahe.
Yan, mga COVID.
Ayan, mga kamag-anak ni tatay. Kamag-anak, mga pamangkin, apo. Ayan. Ano naman tayo ngayon na uh, island hopping. <laughs> Diba? Dito kami sa Barangay Malabor, Tibiao, Antique. Gilid lang kami dumaan. Malapit lang daw yung isla. twenty minutes.
Ah? Yes.
Oh. Ah. Dapat nakaganon, no? Nakadipa. Init ng uh, araw guys. Kaya lang taklob tayo ng uh, mukha. Mangingitim masyado.
Dito lang kami sa gilid dumaan. Kasi nasa malapit lang daw. <laughs> Ito na yata yung ano yung market eh. Yan, doon yung market. Ay, pa pala yung kasama namin.
Tayo. Kitang-kita ilalim oh, linaw. Ang linaw. Sarap.
Okay yung puti guys. Lapit na kami sa island dito. Alala.
Linaw ang ilalim.
Ganda.
Puting-puti eh.
Okay guys.
Ha? Oo.
Ah, dito na parking. Pwede yan. Island hopping yan.
Bilang dito. Yan tayo paparada.
Lapit na kami guys. Kami guys.
May mga naka ano.
Okay guys. Sagwat guys. Sagwat guys. Wala.
Yung pansit natin, ano na, panis.
Basta ang familiarize ka sa pagkaon daw.
Yalang karon nyo. Yalang karon nyo.
Dili ang magkaon.
Lato, lato to, lato no.
Lato, lato.
Lato.
Lato, lato ba?
Lato man sa amin.
Yung lato, lato.
Lato, lato.
Nila ilang mga Nami na guro kumusan ba ge?
Hindi na mapuga lang dayon ko na ano na.
Ng vitamins.
Sarap.
Mas mo, pinyo dala sinamak mo.
Tiya, bawa sa makto, ura at na dara.
Pila, pila, pila na?
Di, yun. Sampu lang ba? two fifty?
Sampung piraso, two fifty.
Kaya tayo ng sea urchin.
Di ba si may gusto pa mabakal, one fifty lang atin.
Okay. Uy, sampo sa atin, sampo.
Sampo inyo?
Oh.
Wait, wait, ano?
Hmm, dagkal aman ante ah.
Hmm, pilihan lang, pilihan mo lang.
Yeah, yellow, yellow.
First time natin kumain ng sea urchin.
Sulit rin kasi malaki. Ito pa oh. Portuguese video.
First is kaya.
Uy, pila rin? two, four, six.
Ito guys. First is guys.
Ano na?
Ito ni guys.
Eh, sama niya sa amon ta amo ya to ya mo kulay pula.
Sea urchin na?
Tambok begitu.
First bite. Ito guys, ito guys, first bite guys, guys. Ano guys?
Tara lamang ante.
Hmm.
Aman, tara.
Masarap guys.
Oh, aman daw, Sara.
Aslom kayo.
Masarap.
Guys, guys, Portuguese.
Thank you, ante. Ay, dyan, ante.
Lamig kayo guys.
Lan, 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 sige, sige.
Guys, guys, sarap guys oh. Ah. Balik pula, pula guys ah. Hmm. Okay. Sarap sarap guys. Hmm. Sarap. Guys, don't ano, ano, sarap, sarap.
Kaya.
Sarap sarap guys. Putik.
Sige, katambal pa ta.
Hmm. Sarap sarap guys, butar. Pati yung balat guys, gusto ko kainin. Sa sobrang sarap.
Eh, ini nga itong ano guys, yung tuyo guys.
Yakin lang.
Mukbanger.
Hmm.
Oh.
Masarap, masarap.
Ah. Sarap guys, sarap guys. Sarap guys oh.
Mm.
Walang sili guys.
Wait, wait, wait. Okay, okay.
Tingnan nyo guys.
Iba ka sa
Masarap niya guys. Tingnan nyo. Mm.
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 Slow kaayo gid. Ah.
Hindi uma, hindi
Perfecto guys. Sarap. Mm.
Palanggaw guro.
Wala pa akong suka.
Portuguese.
Dusuka to, amo to namin.
Dito.
Eh, miran.
Hmm, bor ka mo, sara-sara.
Sarap.
May aman pa ya, sara.
Ano flavor? Teka.
Ano, eh, yalang kanan nyo ha.
Sarap guys, masarap.
Hmm.
Yellow.
Ah, kinain ko lahat yan eh. Kinain ko lahat.
Ito guys oh. Nanam.
Pati yung ah, balat yung kayo.
Mhm. Crispy mo. <laughs>
Ayun, yun.
Hindi pagluad na.
Guys,
Hindi pagluad na.
yummy! Oh, oh, yummy!
Sarap guys. Hindi pagluad.
Oh, yummy!
Hindi pagluad gago. Sarap.
Parang suko, parang suko guys.
Oh, sarap!
Ah, guys.
Sarap pero sarap pero
Oh,
Sarap guys, masarap.
Ba't naluluha ka? Ikaw, ikaw, ikaw.
Ano na to?
Go.
Pero sa iba, alam ito, ito na makabro, eh. Lain sa mundo ito.
Susuka lang guys, walang susuko guys ha.
Nagya ko.
May I try?
Susuka lang, wala susubo.
Hindi ko na ang inanguya eh. Nilulunok ko na lang eh.
Ha?
Nilulunok ko na lang.
Parang balot.
Anong lasa?
Gaya, hindi naman sindan ako sa burna.
Lagyan mo na yun.
Babae guys. Hindi sabihin pangit.
Maluto pa, maluto siya. Eh, lagyan mo na. Eh, wala mo na ba?
Ano, ginano?
Sarap.
Sarap.
Ganyan,
Hindi, okay lang yun. Natural ba? Ikaw. Pero iba lasa?
Dam lang lasa, daw di takawin daw, no?
Hindi ako sanay. Ngayon lang kumain eh.
Ala, against the light tayo.
Eh, sarap lang. So,
Subo.
Daw, daw ano ganyan, talaba nga, sobra ka, ano ah.
daw di ko ma, daw di ko ma ng
Na.
I can't explain.
sabor.
Pero ano, mahal yan sa Japanese eh.
Di mo, di mo explain.
Uy, nami siya bisan mo suka.
Mahal yan sa mga Hapon.
Parang Siargao to guys.
Eh.
Then, hindi rin kamo mataga ma
Isang siga.
Ah, masarap yan.
sa suka.
Pero lamit sabor na kung lami ang suka. Lami ang sabor, kung wala lami ang suka man.
Trebe, trebe. Kamay lang eh, tiruan mo na rin ah.
Lawe, lawe. Yeah.
Kain ko naman masawsawan pa Hi guys.
Guys, guys, pati yung balat guys, kay kainin ko guys.
Masawsawan. Pati yung Hi guys, crispy guys, crispy.
Porto.
Crispy. Pati yung tinik.
Pati tinik, patay tayo, boy tapang.
Daw tayo tayo tatawa raw ng tsura kan.
Ah, reaction.
Ano yun na nang?
Pati balat.
Daw, ano man daw talabak?
Kain, kainin mo balat.
Ah, pero daw hindi mo magamit ng sabor na. Langsa nga namit namit kung nami ang
Sarap na sarap.
Oh!
sasawan.
Ay, ba sila kaon mo ang muya na?
Hindi, nami ang nami kung nami ang sasawan.
Ano lasa?
Good.
Yeah.
Yun.
Good. Five star, five star ka ha.
Pero one hundred lang.
Bili natin na guys.
Ikaw na.
Walo bilog.
Ito guys, sa amin na eh. Sarap ito guys. Eh, lang yung katawan, patay kagad.
Ah, basta what partner ka mo karon ha. Nang may partner mo.
Ay.
Librihan mo kami, te. Okay, ay, di, di naman pilak pilak.
Partner,
Di naman pilak kurote. Santa mo yung pilak.
Palang kilawin. Masarap.
Sarap.
Yeah.
Di ka naman pilak ng
Ay, may dag may dag pa nga.
Sabi sige, butang ko lang dyan basket.
mga lokobang.
Te, wala nang ano, wala nang discount ba?
Guys.
Walo ra na sir kabilog ang.
May sasawa na na. Sige mo.
Ay, dala mong butang ha.
Pwede kami te, masisid lang te.
Kung kaya nyo eh, bulon, may bulon, bulon niya.
Ay.
Kayang kaya te.
Kang!
Ano mo te partner?
Kinahanglan niya may partner.
Ano yung partner?
Partner sa.
Pag-uli ka ron eh.
Ayan, ayan guys.
Bigyan mo kami, te, bigyan mo kami. Parang badya ng mga tao nito kaya.
I-recommend mo yan tay.
Ibutang niyo lang karon pagtapos dyan sa basket.
Tapos sa bukit ya.
Amo ng basket.
Partner pa uli.
Dito parang <laughs> badya mga tao.
Ano ba partner naman?
<laughs> Okay, okay na tayo.
Wala ka bili.
Ah!
Salamat ya.
May tugaring Ito guys, kapag lumaki ka sa dagat, wala kang arte kumain.
Carlos.
Mamaya na, mamaya na. Pas muna. Ay, kakay balik ko.
Mm, mm.
Ha?
Ah. La lami kaayo.
Sarap.
Lulod na ano.
Lamay
Lulod na ano.
Ate, katapat na te, wala ante busog.
Ay, mag magpindo.
Mag-shout out ka lang, te.
Okay na.
Perting sa kita, oy, matunok ana.
Oh.
Ah.
May ayo.
Pero mas nami ka, mas tambok na to yung ah,
Agoy tambok.
Oh, wala na, wala naman ang iban.
natuyom to sa amon to. Tamo kita to.
Paayo, paayo.
To, tuyom. Tuyom na tuyom to, tambok
<laughs>
Tai. Tama na te, ginakarutan naman na te para mag...
ito. <laughs>
Uy, one hundred lang dong ay.
Ano itong hilo itong una-una ba?
Tama naman ito yun. eighty, eighty.
Ay, wala te, Cecilio.
eighty na lang te. Okay kayo. Ayo.
Ito ka na akan lang.
Sila mo, te. Sila mo ito.
Ito ka na akan.
Ara.
Up.
one thousand na tanan sir.
Paman yan, isa, isa ka ba, isa ka ano, plastic, three hundred.
Pati yun. Oh, please. <laughs> Oh, okay. Tara na na.
Hindi, isa lang ka plastic.
Okay, isa lang.
three hundred. Okay, okay. three hundred. Kaya para matapos na.
Ah, pero dito ta karon.
Hindi na mapildi ah.
Tara, ata karon pa isa.
Sige na, para matapos na ta.
Oh, one thousand tanan.
Hindi, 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 asa na?
Yo, dami dyan, dami na yan.
one thousand na ni tanan nun, oh.
Damo na eh. Damo na sa amon dito gani oh. Taga dram na kami spiyak.
Ay, nato.
Perdi ta. Ako ra mabuna.
Hindi, dram lang sa piyak ko.
Aon sa amin, uy.
Sige na, para matapos na.
Ang alin?
Yan, palawid-lawid pa.
Ay, perdi na.
Sabi ni sir, okay daw eh.
Karaan ta ko tag-iya ka ra.
Uy, seven hundred daw, di ba?
three hundred lang, three hundred lang.
Te, one five na, one fifty na lang ang tour karon.
three hundred ganin niya oh, three hundred. Pati niyo.
Perdi gani may abay para.
one fifty na ka mga tour karon.
Ate, Holy Week kayo.
three hundred yung tao.
three hundred lang na.
Haliwik ba eh? Dapat mapagbigay.
Ano, i-report ko rin sa ano, sa pulis.
Di, para report to, para report to.
Da.
Hindi na, sakto na.
Isda lang, isda lang.
Ano yung refer mo na?
Oo.
Hmm.
Yeah.
Wala.
Hindi, okay na lang.
Tanan, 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 tanan.
one thousand mo ganira tanan, pati rato ron gani, sobra ra gani ng aman ka, dar.
Damo naman na tayo.
Go.
Oh.
Duh.
Ate,
Isda lang, isda lang, sir. Grabe ba?
pila tanan.
May one thousand lang, sir. one thousand na, may sobra pa, oh. May sobra pa sa kilo.
Ah, dari lang isda, isda lang.
Sana all, eh.
three hundred lang, three hundred.
Hindi makapaayo.
Ay, may ayo rin, may, may sarap pa, may sarap pa.
Pareha tayo, pareha tayo Bisaya pero madamot ka.
Ay, dua lang, dua lang. Sir, madamot pa kano akong ngawat bayad sa kaniya mo.
Pareha tayo ma Bisaya ba?
Binibola mo yata ako eh.
Wala, sir.
Hindi ka.
Dapat Bisaya, ano ka?
Ay, pang wifi mo.
Wala na, oh, sir, mataan ay.
Ara lang.
Bayad ka.
Ara lang, dua lang.
Dalawa lang, dalawa lang.
Bisa, Bisaya tayo dapat.
Eh, seven hundred, ya imo yo, three hundred. Di one thousand gihapon.
three
Sa kalibo, alas.
Oh, sa kalibo tanan, oh, pati lato.
No, dala na, dala na.
Pati pala to.
Kasama ka?
Ah, hindi, okay na na, okay na.
Sige, sige. Ay, dili ako, ay.
Okay na, okay na na. Okay na na.
Ade, kasama ka papunta doon sa
one thousand.
Uy, duro-duro ron na.
bundok.
Na, unsa rin basta.
one thousand, one thousand.
Tanan ha, tanan.
one thousand tanan.
Oh, libre na nga isang lato.
Oh.
Ah, okay na yan, one thousand ah.
Oh, isang na pa.
Hindi na, hindi na.
Ah, hindi na.
one thousand na.
Grabe ko kuripot.
Pati ang ano, pati ang...
Oh, isa pa.
Oh, may one hundred pa ako. Ikaw ha?
Oh, ay, sa'yo na, sa'yo. Pangregalo yan, pangregalo yan.
Noon nyo man to.
Ganun pa rin ang bayad dito sa lato.
Tanan, tanan.
Hindi, isang kalato.
Sige lang ah.
Go, salamat ya.
Oh, ano pa?
Sige, salamat sir.
Salamat ya.
Oh. Sir, oh. Buti pa si sir.
Um, hindi, siyempre, bossing namin to eh.
Ano yan? Ah, ama, ama na lang, ama na lang niyo.
Ako, tik. Pag may truck to, oh, paaman lang to, paaman.
Wala may sidlan.
Oh, basket. Aman?
Paaman.
Nah, nahiya ka lang dyan sila dito.
Paaman na to, tang basket.
Oh, tingin, tingin sa ano.
Hindi ba kagamitan mo to eh?
Dili na ako ah. Sa kuan sa igaga na ako.
Tingin sa ante sa ano. Oh, magkita sa ano, magkita sa ano.
Hoy, matuwa pa ba si ante ka ninyo?
Oh, wala na bayad sa kate si mister.
Wala kami pang lite.
one fifty lang mga guide karon, tour guide.
Oh, pamasahe na unsa ni.
Ay, sa ano mo yun?
one fifty lang tour guide karon.
Uy, wala pa naman bayad sa bangka ha.
Ah, daghan tip mister sa ko oh.
As tayo?
Unsa na ni?
Ay, baligya ka na.
Ano ka?
Baligya ka sa bangka.
Oh, mator ko.
Uy, ice, ice cream tayo, ice cream.
Dali na ka. Dali na ka. Ay, hindi.
Kaya, ah, ate.
Kaya te.
Oh, sige.
Salamat ya.
Na, nakabidyo man ko.
Ah, oo, viral ka, viral ka.
Ma mabayra ka dati ay.
Makita ka sa video ano,
Mabayra ka dati.
Viral ka, ma-viral ka.
madamot ka.
Oh.
Makita ka sa video madamot ka.
<laughs> One, one billion views.
Na, nakabidyo man sir ano unsa man ni sir ay.
Makita ka sa video madamot ka.
Nakuanan.
Wala, wala na te.
Oh. Dapat mapagbigay uh, ante kay.
Wala na.
Dali.
Fifty, fifty.
Ay, smoke ka mata. Ilan niya lahat? <laughs>
Pamigay, pamigay.
Oh.
Magkano lahat yan? Magkano lahat?
<laughs>
Pamigay daw sabi niya eh. Magkano lahat?
Bilangin lang. Bilangin ko lang.
Magkano lahat? Ha?
Bilangin ko na lang, sir.
Oh, sige, bigay, pamigay mo yan sa mga...
Sa mga bata lang.
Sir! Ice cream?
Ice cream, ice cream mo daw. Ice cream.
Isa lang.
Oh.
Oh,
Ano?
Mga bata lang.
bata ka mo sir, bata mo sir. Mga bata.
Ten.
Pila?
Wait lang.
Tanan, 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 tanan.
Tama, basta isipa na, isipa.
Ano, wala tayong pera.
Parang tubo itong
Wala. Wala, ang bala. Pila? Pila?
seven, sir.
Ha?
thirty-seven.
Oh, si sir, bigyan mo ha? Sir!
Sige sir, salamat sir.
Si ate, bigyan mo ice cream!
Dali lang. Thank you.
thirty-seven.
Oy, libre lamang tour ni ante.
Ah, libre.
Oy, libre lamang ang tour ni ante.
Yeah.
Talan, talan.
Bawal kalkyo, bawal kalkyo.
Bigyan mo, bigyan mo. Pila?
Uy, mga bata,
thirty-seven, three hundred, four hundred fifty, kag ang seven, at four hundred fifty plus.
Pera tanan?
Isa kalibo. Isa kalibo.
Calculator niyo ay.
Isa kalibo, shoot na.
Hindi ka
Isa kalibo.
Di kabot.
Oh, yan, lahat na yan.
Pira ra, pira ra. Pira?
thirty-seven.
thirty-seven times ano, fifteen.
Bigyan mo dyan.
fifteen ang isa?
Magkano?
five five five.
Oh, five hundred.
five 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 two na.
five hundred lamang ayo.
five fifty. five fifty.
Hindi, okay na lang na.
fifteen times thirty-seven, sir.
Agoy.
five five.
five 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 daw.
four hundred plus.
Si sir, bigyan mo si sir.
Ulang, ulang, ulang.
Bigyan mo.
Eh, ito eh. Kaya?
Oh, bigyan mo, bigyan mo siya.
Sayang, sayang na sayang talaga.
Ah, balik ang isda, balik isda.
Beba ka to ba?
Hindi, okay na? five five five.
Ah, five fifty na lang.
Ayoko pa.
Hindi, wala na kada.
Ito, twenty, thirty.
Kamay kay Santi. Ay, Santi. Ito, tamo na.
Ay, Santi. Pangatag daw na.
Lima, Ayo, lima.
Di ba
forty lang. forty, five forty lang daw.
Bigyan mo ate.
Ay, yan ba, twenty? five forty.
five forty.
Sa ano yan? Sa cottage.
Bigyan mo si sir. Yan, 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 tayo. Bigyan mo. Hoy!
Okay, sir!
Yan, kay sir. Sir Chief.
Thank you.
Mga bata, to bro ah.
Sir, libre yan.
Libre lang.
Bayad na, sir.
Bayad na, sir.
Sige lang. Ay, naku naman.
Unsa naman?
Sir.
Ikaw, ikaw ang Mga bata tayo, bata.
Hoy, si ate. Sir.
Mga bata, mga bata.
Saka si Mon.
Bayad na yan.
Bayad na yan.
Free.
Libre na, sir.
Bayad, sir.
Ball, sir.
Salamat.
Bata eh, mga bata eh.
Hindi, follow, follow us. Sandy Manlangit. Sandy Manlangit.
Toto, mga bata.
Yan, mga bata.
F B page.
Ice cream. Toto,
Ice cream, yummy. Ice cream good.
Sama, ate, mga
Follow on Facebook, Sunday, Sunday ang Langit.
Bata tayo, bata tayo. Amo, isda na. Kita mo? Laro na ng mulit, tapos dawat nyo. Ihaw na, ihaw na.
Free.
Naman na kami, naman na, naman na.
Ice cream for free.
Oo, mga bata na sa tuguan.
Di, di, di pwede mas, di pwede mas.
Hindi, sa ano lang, video, video.
Oh, oh, Sunday man Langit. O channel, maninyanyo.
Kaya mga kayo.
Ice cream, kuya, ice cream, kuya. Ice cream for free.
Oh, haya na ito. Haya na mo.
Say hi.
Thank you.
What is say? Sunday man Langit. Thank you.
Sabi vlog lang, sabi vlog. Ang may ang may yun eh.
Ano yan? eight thousand billion. Hindi ka lang. Dami yung pira yan, billion yan.
Sir, salamat.
Mga kayo, subscribe. Boy Bikol T V ha.
Ah, daw kayo, day. Ay, day, isa.
Oh, ito ba oh?
Tama ba? Apat.
Ito na.
Sir, thank you. Thank you, ma'am.
Thank you.
Welcome.
Diyan ko sa Badon.